Huwag mo isapubliko ang iyong buhay. Alam mo ba kung bakit? Dahil hindi lahat ng nakikita sa social media ay totoo at hindi lahat ng tao masaya sa totoong kalagayan mo. Kapag ipinakita mo lahat ng bagay, problema, man o tagumpay, lagi at laging may masasabi ang iba. May hihila pababa, may iinggit at meron ding huhusgahan ka. Pero tandaan mo, ang tunay na kaligayahan ay hindi nasusukat sa dami ng likes, views o comments. Minsan, mas masarap ang payapang buhay na hindi nakikita ng publiko. Mas magaan, mas totoo, mas tahimik. Ibahagi mo lang yung mga bagay na gusto mong maging inspirasyon, pero yung totoong personal na laban at saya, mas maganda kung sa piling lang ng pamilya, tunay na kaibigan, at ng Diyos mo ilalapit. Kasi sa huli, hindi mo kailangan ng validation ng mundo. Tabing salongga mo ay kapayapaan sa sarili at mga taong tunay na nagmamahal sa'yo. Kaya ulitin ko, huwag mong isapubliko ang lahat ng bagay. Dahil ang pribadong buhay, yan ang mas payapang buhay.